Ganda yan to. Ganda yan nga ba? Dito pa yung ano pa. Wala na, paubos na yung karabaw natin. Ilang piraso na lang yung karabaw.
Ubos na, ubos na.
Wala na tayong stock dun sa bahay. Ubos na karabaw. Ano, pag ano, maglalangis ka, marunong ka ba maglangis, no? Bili ka ng olive oil. Olive oil ah, yung original ah. Yung nakasilyado ah. Hindi yung olive oil ah.
Pwede kong
Bili ka ng Gatorade. Alam mo yung Gatorade?
Ah, okay.
Maluwag yan ha, sukatin mo siya ha.
Kapitbahay niya yung natin.
Hindi mo ito, punuin mo na ang olive oil yun. Yun ang inumin nyo. Ah, sigurado talaga. Basta ito, tanggalin mo ito. Huwag lang kasi.
Ayan.
Oo. Sulit na yan, tol. Kung ano yan, malaki yung binigay ko sa'yo. Kasi mahal ang himag ngayon. Kaya nga gusto ko, marami kayong makinabangan sa inyo. Kasi marami yung bigay ko sa inyo na malaki. Kasi ito, 100 bigay. Sana kasama na namin. Para mayroong stock doon yung malaki ba. Itong himag na to, i-stock din nyo ito. Minsan nyo, kahit nyo, ilagay mo sa malaking botelya. Kung wala kayong one eye, olive oil talaga ang inumin nyo. Kaya olive oil, walang side effect sa katawan yan.
Ay,
Ay, yung ano, ano, ay, libon. Mahal ang libon. Mahal ang libon, ilangisin. Kunti lang. Olive oil, makabili ka, 380. Kahit 270, ganun kalaki. O, espesyal yun. Yung pampirito ba? Ilang inumin, masarap yun.
Mabaw.
Kahit sa araw mo ibabad mo, pwede mo inumin.
Ano sa gulay.
Oo, di ba?
Salad.
Oo, di ba? Iniinom yun, ang ganda yun. Dito, ibabad, suwabe. Sabi ko, lahat ng sakit natatanggal, pati kanser. Basta gamitan nyo na ng himag. Kung eh, dalawa lang ibabad mo.
Isang araw na naman ito.
Oo. Ano, pinainom ko ng himag ko, namamaga yung mukha nakaraan araw lang yan, oh. Ngayon, umupa, oh. Hindi man iniinom yan.
Inom niya eh.
Sabi ko, inumin yung himag ko.
Inom niya, inom niya.
Upa. Eh, gamutin ko na yan kasi listahan ko siya ng himag na isang ganong kalaki. Painom ko talaga sa kanya, 2 linggo lang. Kasi yung ano niya, yung baga niya, tatagal na yung pinapatanggal.
Kahit isang araw na ibabad mo lang.
Di huwag mong tanggalin. Tapos pwede na yun. Pwede na. Pwede na. Oh, pero ito, tanggalin mo talaga ito. Makita mo, di ba, yung tinuro ko na puti-puti. Oh, sunod. Lagay mo siya. Ipis-pisin mo siya para lalabas yung dagta. Di ba ito mga gamit?
Mas may dagta ba yan?
Meron!
Pero malapot yan.
Oo. Ito. Malaman mo itong himag kasi ito na. Ayan o. Ito dagta siya. Lapot. Oh, lapot siya. Oh. Lapot, lapot. Dagta siya, dagta. Kaya pag iniinom mo, napunta yung dagta sa katawan mo, sa bituka, nawawala, iniinom niya. Totoo ito kasi marami itong gumaling eh. Panahon na pa po sa yung sinauna, panahon nila toothpick.
Ilang beses ka uminom niyan, tol?
Ano mo, umupa yun.
Ilang beses? Ilang beses ka uminom niyan?
Kapon, gano'n ang kalaki eh.
Ilang beses ka uminom? Oo, himag.
Bago ka kumain, tanghali, umaga.
Malinis yan yung ano, yung botelya namin kasi mga bago ito mga botelya, order ko sa Lazada.
Kaya kung sila may
Ayos yun.
Bago ito, hindi ito luma.
umaga tapos.
Mga bago ito.
Bago maubos ang langis.
Ano ito, sa Lazada ito, akala ko ba 3 piso ang order nito sa botelya, walang laman. 3 piso. Saka hindi ito refill, mga bago ito botelya.
Kaya maganda wala ka pakain ay. Para
Kaya pag nainom mo yung himag, nawawala yung sakit ng katawan mo.
malangisan.
So sinauna pa man yan yung himag. Sa panahonan pa nila ni, ano, sa mga ilaga sa Mindanao, himag kung ginagamit sa bundok. Narinig nyo na yan, himag. So, sa mga lamig, sa tiyan, lagnat, ubo, sipon.
Patay pala pa ito. Patay na tayo eh.
Buhay ito, tol. Oo.
Kasama mo ba ba pala?
Hindi, binabalatan yan, tol. Ganun yan, tol. Oh. Buhay ito, tol. Ganun yan, oh. Tanggal mo lang yung balat dumi sa taas. Ano na, tanggalin mo to. Sunod, slicing mo siya. Ayan, oh. Oh. Okay, yan, oh. Sariwa. Alam mo, lupa, ha? Sariwa yan, oh. <laughs>
Dapat naman Ay,
Oo. So, pwede ka lang paggawa sa akin, one eye. Kaso lang, iba ang presyo pag one eye. Kasi hirap hanapin ang one eye na niyog. One eye. Oo. Galing sa Mindoro yung akin eh.
So, dalawa butas.
Isa mata, isa bunganga. One eye ang tawag. Pero iba ang langis ng one eye na napaka-epektibo talaga yung langis na yan. Kahit sa panahunan, ay, lalo ng libon.
Yung sa libon.
Wala kang makuhang libon. Mahal katama din ang libon. Isang piraso ilang na magawa ang langis. Kaya nga bintahan niya ito, pag puro na one eye, 250 ang bintahan ko nito dati. Puro talaga ito, walang halo. Ito may halo ko.
Ito na lang. Galing isa ang design.
Huwag mo na tanggalin kasi design.
Kulay, puli.
Kaya mo pula kayo maganda na yan, attractive.
Oo, tati.
Malaki yan.
Dito, ayaw mo nito.
Lapag ka.
Ha?
Ay yan. Pero may patuloy
Ay, ito, matibay ito mapanguntak. Ito ang tawag na bracelet pero 10 klase nga elemento. Kahoy ba?
Kano
150. Ito ang 250. Pero iba-ibang klase kahoy.
Ito magkano?
Wala na itong isa mo.
Di ba?
Wala pa rin talaga ganun. Kasi sinod ka bago ka sa banal. Pistil yan, marami nang kumuha sa akin. Ito siya, ito yung kawayan nga libon sa taga-Bulag, Inggit, dito nakapasok, zero, walang butas. Kawayan niya ganito ba? Kita ko po. Walang mata. Wala buslot, Bisaya, walang buslot. Ulit. Sunod, kini, ural, pandakaki. Muna siya. Kini, sa dagat, kahoy, sa kulam. Kini, black, sino, red sinukuan, Maria Makiling, pangkasuko. Kini, mo ni ang tinawag nga tinatawag nga sinag-araw. Pangontra pa rin, sinag-araw sa init, panglusaw. Kini, ito ang Rosa Mystica, yung kinuha ng engineer. Ito yun, Harmony Apologize. Bulaklak sa bukid, nga mabango. Sinukuan, yung mother, ito na yung mother. Inahan yung puno, ito sanga. Sanga lang eh.
Kini, buli. Yung kanina tinuro nila, ito yung buli. Ito yung pag lumaki na siya. Oh, maliit na yan. Ito malaki na oh. Buli. Tagulilong, tagabulag, di ka makita. Mandar. Kini, pili. Matigas oh. Kapal, sa bala rin. Sunod kini, panyas. Sa negosyo. Diglong, si Bin Bertodis sa Iwas Bala. Yan ang bertod niya.
Sa negosyo.
Sa negosyo ni panyas, kini sa negosyo sa Pnisya.
Wala na ikuan na basta musulog lang.
Dili, naay follow up siya lana. Kini may follow up. Follow up ba?
Baka ako napalit lagi.
Nakakuha na kani? Ang follow up ani punasan ni siya langis kada Biyernes. Muampo kag isa ka ama na mo, mito magimaya ka Santa Maria.
Kung musulog lang ano.
Tuduan mo siya. Tuduan mo, turuan mo siya. Ihip nimo siya diri. Kung ipunas diri kada Biyernes. Andar ni siya. Ay napakaon naman ni dasal. Pisti jud ni siya. Isa may mogamit ani? Ikaw?
Kuan lang, pag musulog lang.
Oh, magamit mo na sa barko para pag safety meeting, wala mo kontra. Ano tawag ba si kapitan ba? Isumbong ka. Isip-isip man. Oy, si Alo, si Fulano. Matagal, ano yan? Ano yan? Ganun-ganun ba? Pag mo akyat ang ano, mga first aid control, hindi ka makontrol. Dasala, membro na siya. Aripakal, membro na bago na busy na sa Biyernes. Nakakuha ka sa una, ang sabi ko ano mo?
Wala.
Agugay na ni dire gamit. Mga 10 na takatuig dire. Viral sa mani. Dire, mga membro na dire kasigaran ating kargaan. Kargaan na to.
Jadi mo kumimbro.
Wala problema na, kalikasan na ka, huwag lang bigyan orasyon. Pag binigyan ka ng orasyon, hindi ka nabasbasan, hindi pwede. Dire sa ako, kagagong orasyon, na kay basbas. Tawag basbas, autismo.
Kuan lang ko ba? Sulob lang ko ba?
O autismo lang, basbas dire. Wala. Ay, kasi ayan, na-adjust din eh. Flexible niya akong gamit. Ito po kayo ni, oh.
Kasi hindi makakita sa kuan di ba?
Ay, pag makakita, nakakita ni siya, ingna lang nga, ikan ikang Pinoy Agimat sa YouTube, ikan sa Kalaw, siman, mga siman mo lang akong hawak.
Membro din ninyo.
Diba? Lalasab ni, bukan sa iyong bag. Punas man na diha.
Libre na eh.
Libre na. <laughs>
Okay ra do.
Okay ra, wala problema. Kay, wala mo kay sakay siguro. Dugay katambay.
Ano yun?
May problema na. Importante, nakakuha ka gamit, nakay palangga.
Naraw mo tanaw palit.
Oh. Mas mahal pa gani na siya. <laughs>
Taga Mindanao ko.
Oh, Butuan. Butuan. Butuan ka? Ah, Butuan.
Burgos. Taga Butuan ka?
Magallanes.
Ah,
Mga tinta dito.
di ako Burgos Extension.
Butuan ko, Magallanes, sa high school. Hindi ako nag-eskwela. Dari ako Mindanao, sa nilagay ako Negros. Dito ako nag-eskwela.
Wala eskwela institute.
Di, Bima ko eskwela, sa Bima. Sa Design Maritime Academy ko, sa Sumag.
Sa elementary ako.
Sa Kuwan mo eskwela, sa Magallanes Elementary School ko, sa high school, National High School.
High school.
Buhang. Buhang ko, Buhang. Dito.